Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magpaalala lang po tayo dahil may paparating na bagyo, no, dito sa Pilipinas, tinatawag po na Typhoon Gorio. Ayon po sa ulat dito po sa uh, webpage, uh, news site, no, ng uh, News five, no. Typhoon Gorio, mas lumakas ang bagyong Gorio sa binabantayan ng PAGASA sa Philippine Sea. Huling namataan ang bagyo sa layong seven hundred forty-five kilometers silang silangang Imbat, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa one hundred twenty kilometers kada oras at pagbugso ng hanggang one hundred fifty kilometers. Malabong maglandfall sa alinmang bahagi na, ng Pilipinas ang bagyo. Pero posible guys, no, na tatamaan tayo ng bagyo ng si Gorio, no. So mag-ingat talaga tayo guys, no. Alam naman natin dito sa Pilipinas, uh, prone po tayo sa bagyo, no? So wag po nating ibaliwala ang mga babala ng PAGASA at ang mga weather station dito sa Pilipinas. Ano ba masasabi ng ating mga netizen dito? Pray for weekend. Thank you Lord, inilis mo po ang bagyo. Bagalan mo, Huwebes pa tumama. Amen. Thank you Lord. Amen. Mabuti naman at lumihis. Thank you Lord. Nagpapasalamat po ang mga netizen natin sa mga sa paglihis ng bagyo, no? So sana po tuloy-tuloy na po hindi tatama ang bagyo dito sa Pilipinas ni si Typhoon Gorio para hindi na po tayo mabiktima uli, no? So yun po ang ulat, no, sa ngayon, no? So ano ba ba may mga updates pa ba tayo sa bagyo? Okay. Ito, General Flood Advisories. Maaring makaapekto ang bagyong Gorio sa habagat at iba't ibang ilog sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon at Mindanao. So, dobleng ingat lang po, no? Ito po ang sabi ng PAGASA, no? Ang mga water courses na apektado ng bagyo, Occidental Mindoro, Occ- Oriental Mindoro, Palawan. So, ito sa mga Mindanao naman ay Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at Zamboanga Subu, Sibugay. So, ano lang po, dobleng ingat lang po. Ito po ay batay po sa D- uh, Department of Science and Technology, no? So, grabe talaga. Ang mga ilog, nako, wag muna po kayong pumunta sa mga ilog at maligo. Baka malunod kayo. Diyos ko Lord, mag makinig naman kayo sa paalala, hindi naman kayo mamatay kung hindi kayo makapaligo sa ilog, no? Ito mga jokes, jokes naman to. Mga wala kang kwentang-kwentang jokes. So, yun lang po guys. Ingat po tayo sa Bagyong Gorio. Uh, please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam guys. See you sa susunod na video.